Good morning. Happy Sunday, everyone. Good morning, good morning. Yan, mayroon lang akong ipa-express sa inyo. Sana. Yan, dito tayo sa Vermosa, mga cons, ito oh. Ayun. Yan. Happy, beautiful Sunday morning, everyone. Ayun mga cons, ay nawawala yung FB page natin. Eh, kung sino ka mang nag-hack o kumuha sa channel ko, sa FB page ko, sana naman may naisip mo na halos 2 taon kong pinaghihirapan yan. Halos 2 taon kong pinaghihirapan. Tapos mawawala lang ng wala sa ano. Kahit ganun lang yung mga content ko, pinaghihirapan ko yun. Sana naman naintindihan nyo. Kaya medyo kahapon ng alas 9, parang nagano yung page ko, parang hindi ko na nakikita. Kung sa inyo kaya gawin yon, gamit bagay nyo, bagay kukunin, eh siyempre parang hindi rin kayo ano. Kaya ganun din. Wag lang, bakit mayroon pang ganun? Okay, nangati yung ulo ko. Kaya shout out na lang sa'yo kung sino ka man. Kung sino man sa inyo, sana makatulong na rin sa inyo. Ay. Yun, wala lang tayo ng FB page. Sana magpapasko pa naman. Tapos hindi pa nga ako masyado nakamove on doon sa mga problema ko sa trabaho. Dalawang trabaho ko. Yung unang trabaho ko doon sa bandang Malagasang, tapos pangalawa dito sa Promenade. Parang wala ring nangyari. Eh ngayon, imbis na medyo naka-move on, move on ng konti, eh ngayon nawala na naman yung FB page ko na pinaghihirapan namin, pinaghihirapan ko ng ano, kahit saan saan kami nakakarating nun. May mai-content lang ako kahit papaano, kahit medyo wala sa ayos yung mga content ko.
Galing sa puso ko yun, yung mga content ko, pinaghirapan ko yun. Sana maunawaan mo kung sino ka man. Swerte ka pa ngayon kasi wala pang nangyari sa'yo. Pero kung halimbawa naman ano, isipin mo naman, kahit gamit mo kapag mawala, hinahanap mo. Yun pa kayang pinaghirapan. Pasensya na, medyo nag-i-emosyon lang tayo ng konti. Okay, tara, uwi na kami.
Sila mama, minsan nakastambay nga dito.
Saan?
Doon, sa nila.
Tapos, yung tinitirahan namin, ayun oh, binubuldos na. Hindi namin alam kung saan kami titira. Ayun. Yan, bahay ng nanay ko. Saan ba? Ayun. Pakita eh. Ayun, bahay ng nanay ko. Yan, tara. Uwi na tayo. Sana pag uwi ko, maando na yung page ko. Naka ano na doon sa bahay namin. Balik no, balik nyo yung page ko. Kung kailan magpapasko eh. Eh kahit na ba hindi Pasko, basta ano lang. Huwag naman sana nyo kunin yung page ko. Sana may ibalik. Saan ka man ngayon naroroon, miss ka na namin. <laughs> Motocross TV. Yun. Hello, Kibol. Okay, bye. Bye-bye.